Hello, kabuhakhak! Isang magandang araw sa ating lahat. <laughs> Ayan, kumusta kayo mga kabuhakhak? I love you so much. And kung nanonood ka ngayon, maraming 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 salamat po sa iyong walang sawang suporta. <laughs> Ngayon mga kabuhakhak ay mag-unboxing tayo dahil merong maagang pamasko sa akin galing sa Advance Paper Company. Oh my God! <laughs> Advance Paper Company, at nag-message talaga sila sa akin mga kabuhakhak. Dali, basahin natin ang message. Ayan. Sabi talaga ng Advance, no? Paper Corporation pala. Ayan. Hi, Teacher Marlon. We are from Advance Paper Corporation, the company behind hard copy paper. O, diba? Naku, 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 naku. Napansin tayo ng kuan, isang paper corporation. <laughs> Eh, tayo ba naman, eh, di ba, gumagamit talaga tayo ng bond paper talaga, di ba, ng bond paper. Our proudly made paper brand, love for its smooth finish and dependable quality. We've been following your page. Oh my God, naka-follow sila. And really admire how you connect with your audience. O, di ba mga kabuhakhak? Ayan, through creativity and authenticity. Ganun ko sa creativity and authenticity. We truly believe that your platform is the perfect space to share the hard copy story. Oh my God! Eh, alam niyo naman, di ba? Ang saya-saya na namin kapag nabigyan kami ng isang ream ng bond paper at hard copy pa. <laughs> Inspiring people to make studying, journaling, and note-taking a little more meaningful and fun. We'd love to send you a hard copy PR kit. So ito na mga kabuhakhak yung pinadala nila as part of our upcoming campaign. You can freely unbox or feature it in your vlogs or reels in your own unique style. No pressure, just something we'd love for you to experience and share if it fits your vibe. Looking forward to hearing from you soon. Oh my God! So ito na nga mga kabuhakhak. <laughs> Actually, hindi ko alam kung ano ang laman nito, pero ini-expect ko na na may bond paper talaga, o di ba? Perfect para sa ating mga summative test, ayan, sa mga periodical test natin, at lalong-lalo na kapag magdo-drawing ang ating mga junakis. <laughs> So ayan, sa Advance, o di ba? Advance Paper Corporation. Maraming maraming salamat. Ha? Ngayon pala nagpapasalamat na po ako. So ayan mga kabuhakhak, talagang nabigla ako kasi ano to, AP cargo or up cargo kasi siya pinadala. So sabi ko talaga, tinanong ko, bayad na ba yan? <laughs> Kasi nakalimutan ko na, no? You know, magpapadala pala sa akin yung Advanced Paper Company. So, ayan kabuhakhak, samahan niyo kong i-unbox to at tingnan natin kung ano ang laman ng box na ito, di ba? Ang aga-aga ng pamasko ng Advanced Paper Company, Bikini Men, susundan pa ito. <laughs> Ayan, Diyos ko Lord, grabe. Pang award-giving body talaga ang ating mga reaction paper talaga mga kabuhakak kapag merong bond paper si teacher. Kaya, buksan na natin ito. Grabe talaga, oh, no? Ako yung gikuan ang kuan, oh. Ayan, naku, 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 ang mahal pala ng kuan. Ang mahal pala ng shipping. <laughs> Oh my God! Diyos ko Lord! Baka gawin tayong commercial model ng Advanced Paper Corporation. O ayan ha, sa mga kuan gusto magpa-promote. <laughs> Oh my God! Gusto ko sana to i-vlog kasama yung mga estudyante ko kaso mabigat siya kabuhakak. Promise. Mabigat siya, no? Oh my God. Oh, to Marlon Labitag. Oh my God! Diyos ko Lord. <laughs> I'm so excited! I just can't hide it. Oh my God. Okay. Dapat perfect yun ang atong pag-abrian para din yan. Oh my God! Oh my God! Kabuha! Oh, wow! Oh, ayan. <laughs> Grabe! <laughs> Di baka may laman pa siya. May laman pa siya kabuhakak. So, ayan, ito na kabuhakak. O, di ba? Hard copy. Oh my God, ito talaga. Ayan, may ribbon pa siya kabuhakak. O, di ba? Ayan, Diyos ko Lord. So, tingnan natin. Baka may message siya. Wala. Smile and unbox share. Don't forget to tag us. Hard copy. #hardcopypapermoments. Ayan, buksan natin. Murag, sayangan man ko nga kung ano ning ribbon. Uy, my God. Diyos ko Lord. Ayan. Ako ini-expect ko na talaga bond paper. Ayan. Uy, grabe. Gamit na gamit talaga mga kabuhakak. Yung bond paper talaga. Oh, kasi, alam niyo naman, nagpapasamative test tayo sa mga Junakis natin. Uy, madugay ko ani. Uy, ako na lang yun siya ko ano. Diyos ko, Lord. Ayan! <laughs> Ayan, tingnan natin. Uy, grabe ka baga. Wow! Uy, grabe! Wow! Meron tayo. Ano to? Ano to? Copier paper. Ano to? Buksan natin. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Oh my God. Ano to? Copier paper. Ayan. Ay, wow! Ay, para siyang miniature ng bond paper, guys. Ayan, copier paper. Maliit, parang ganito. <laughs> Uy, ang cute. Perfect sa mga memos. Mayroon tayo, parang card siya, no? Ayan. Naku, gamit na gamit to. Yung parang meron tayong ilalagay ng mga words. Diba? Ayan, ang ganda. Ang cute! <laughs> Ayan, ang cute-cute. Oh, Diyos ko, Lord. And then, meron tayong, ayan, meron tayong correction tape. Ayan. Meron another correction tape from Hard Copy. Another correction tape from Hard Copy, mga kabuhakak. Eh, pinadalhan din tayo ng tatlong ball pens. And then, meron pa, ayan. Hello there, we thrilled to share this hard copy paper PR kit with you. Each sheet is crafted to be smooth, reliable, and ready to bring your ideas to life, whether for studying, journaling, or creating. Ayan, uy, grabe. Salamat. Ayan, meron pa, oh. Uy, grabe. Ayan, mga kabuhakak. Wow, ano to? Oh, ayan, meron pa. Hard copy bond paper. Ayan, another. Ayan, ano to? Parang short bond paper. Ayan. Colored bond paper. Naku, gamit na gamit sa mga instructional materials ko to. Ayan, hard copy. Uy, ang ganda ng mga kulay. At hindi siya magja-jam, ah. Grabe. Ayan, ang gaganda. Diyos ko, Lord. Uy, ang dami, ang dami. Meron pa tayo dito. Oh my God! <laughs> Long bond paper. <laughs> Ayan, perfect na perfect talaga siya, mga kabuhakak. And meron din tayong, uy, papilo. Grabe. At meron tayong box na magagamit talaga. O, di ba? Thank you so much! <laughs> Thank you so, so much. Maraming, maraming salamat. I love you. Ayan, ayan. Napakamaagang Pasko para nito sa akin at sa mga junakis ko po na sigurado magagamit namin sa klase ko at sa mga estudyante ko. Maraming salamat sa Advance Paper Corporation sa inyong napakaagang regalo po sa akin. Maraming, maraming, maraming salamat po. I love you! <laughs>